Hello, hello, welcome, welcome. Jaclyn here again. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa may Quiapo. At bibili po <laughs> tayo ng salamin ni Aljur. Hindi muna tayo mag-EO, pero explore muna natin ang Quiapo. Ayan, ito pong street na to ay bilihan po ng mga salamin. So, bago po mag-Quiapo Church, may Chowking po, doon po kayo papasok. Puro bilihan na po yan ng salamin. So, check natin, okay? Papatanggalin mo, kuhanin mo. Kuhanin mo pa. Ayan, ang dami. Puro optical clinic po ditong street na to. Lahat halos. Nakabili na kami dito dati pa. Tapos, talagang mura. Aljur pa kasi, Aljur nga. Baka masagasaan.
280.
Aljur, sige na. Suotin mo na, try mo lang.
Ayoko.
Ate, ano tong ano, tinry natin kay Aljur, rubberized?
Para pag nakoma yung wig mo, sakto na.
Rubberized. Papa, try mo lang, i-vlog lang natin na.
Kasi ko.
Bendable. Ate, lapitan mo nga, i-bend mo nga ulit. Tingnan natin. Ate,
Ayan naman po ulit.
Pa-i-model ni, ano ulit yan, rubber? Bendable.
Opo.
Tapos, matatanggal siya
Oo.
Natatanggal po siya.
ulit. Ayan. So, pwede din yan ipalitan, no?
Replaceable.
Replaceable siya. So, ang kailangan ni Aljur, ate, is yung
Blue light transition. Ay, blue light, ano po, lens.
lens kasi for
For ano po yun, for gadgets po.
at protection na rin sa ano, no?
Yes, 100% UV na po yun, ma'am.
UV. Sige, try natin i-check.
Magkano yung kay Aljur?
Okay, sir, patong mo po yung
Hindi pa natin alam pa. I-check pa lang.
Wala na bang bawas yung mga bibili namin kung sakali? Wala nang bawas kung sakali yung bibili namin.
Tumaas na lalo yung grado mo na.
Okay, sir, dito po. Okay, nabasa mo po yung mga letters dito? Okay, pakibasa po ako nito, sir, kung kaya.
N X Z E E P O
Okay, very good. Kaya pa siya. Okay, kapag dito, sir. Ito po, isang ba? Basa mo pa ba sila?
Y N
Medyo malabo na. Okay. Kapag nilagay ko po ito, mas luminaw po ba? Mas lumabo? Luminaw po. Okay. Basa mo na po yung first letter sa baba. Hindi ba?
Basahin mo na.
Okay, very good. Yung next po. Pag ganun po ulit.
N O V U R Z
Okay, last po.
R.
Try po natin, sir, ha?
Ano yan, Doc? Mas mataas na.
Opo.
Medyo hirap siya doon sa isa.
Okay. Ito, sir, ito po, anong letter po ito?
B.
Okay, very good. Ito po.
R.
Okay. Ito po. Ito po ang last.
B.
Medyo luminaw siya. Try pa po natin, ha?
Okay. Pag dito po, anong letter po ulit itong last letter? A. Okay. Ito po. Okay.
Lakasan.
Ayun na lang naman yung hindi niya mabasa. Okay, last na lang. Kapag dito po. Basa mo na po ito. Sige sir, pakibasa po ulit.
O B B L Z X N P
Okay. Itong next po.
U X Z X O B B D F
Okay. Itong sa last sir, kaya mo pa?
X N O B U P O P.
Okay. Okay, try pa po natin isa ha. Okay, ito pa. Ito sir, anong letter po ito? Pero yung astigmatism niya po, nag 350 na.
Bakwal.
So, yes po.
Seryoso yung left.
Right eye, right eye yan.
Ah, right.
Baliktad so ano, parehas pala left.
So, parang lumalabas na po na 400 na yung pinaka-right niya.
Buti na ipa
Ngayon, sa left eye naman po, 375 pure astigmatism na.
Na ano na
Matatraining.
So, sobrang taas po talaga.
Mataas na.
Yes po, compare
Ano yung mataas, Dok, sa ito?
Hindi,
kung sa astigmatism po, mas mataas itong left eye niya, 375.
Left? Left eye niya.
Yung right po, 350 lang.
Oo.
Pero ito po kasi meron pa siyang 50 na pang nearsighted.
Pang nearsighted na
Kumbaga kaya mas malabo pa yung, kung tutusin, mas malabo pa talaga.
So, magkano, eto, ilan lahat yung gagawin natin dito? Yan na, yan talaga.
Ayun, so yung right eye po, yes po, 400. Ang left po, 375.
Mas mataas pa ngayon, ano? Dati 350, mataas.
Compare kung 350, 300, no?
Ngayon, sige, Dok. Dok, kung ano, magkano yung ganyan na ano?
Sige, dito na tayo ma'am sa pricing po. Okay, sige.
Ah, sige, sige. Thank you.
Sige po, sulat lang.
Tama.
Ere.
Ah, kung bagay lang.
Ayaw, ba't inaano niyo sa akin?
<laughs> Eh, gusto ni Papa yung pink eh. Ay, wala kang red. Red ang favorite niya eh.
Wala, ma'am.
Wala.
Dark lang po.
White. Joke lang. Siyempre yung black. Anak ko, no, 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 no. Don't bend it.
Ano ba? Ma'am, yung 3 metal niya. Nandyan pa rin siya.
Sa pag nabasa, hindi na sumasira.
Paano bag? Hindi naman po.
Na, telepon ko, natapik ko, na hindi siya ano.
Pag yung nabasag yung lens, sir, hindi po yun namin. Kung nabasag mo yung lens, sir, hindi na po namin cover po yun.
Pero yung frame, matibay.
Yun po, lifetime adjustment and repair po yun. Basta kaya po natin hinangin, kaya po natin i-repair.
Pati yung kay Aljur na, pwede nyo i-repair. Pero pag ano, palit frame na.
Opo. Within 6 months, ma'am, ano po? Opo. Or kung gusto mo naman, sir.
Pare-pares ba sila ng ganun? Lahat to ganun?
Opo, lahat ng mga ito, sir, yung mga makakapal po. Pero yung mga maninipis po, ito, gaya nito, flexible naman po ito.
Ito to?
Ayan.
Ano ba yung medyo Okay na ba to? Okay na ba to? Parang gusto ko.
Pwede na po, sir. Ah, gusto mo pa mas maliit?
Ito, parehas lang sila.
Mas maliit po yan, sir. Yes po. Yung comfortable ka pa, tignan mo.
Parehas lang sila eh, no? Kaya lang kalahati lang.
Ito, half po ito, sir. Ito, sir, pag nabagsak mo naman to, magkaka-chips yung lens mo.
Oo, pa.
Yung buo na papa yung frame.
Unisex ba to?
Yes po. Brown naman yan, sir. Pwede po sa babae, pwede po sa lalaki.
Yung mga ganitong scale sana gusto ko.
Ito na lang, sir. Yun nga lang po, hindi siya yung nagbe-bend ng ganyan po, ha.
Oo, eh ito.
Flexible naman po siya. Flexible po.
Yan, flexible naman to.
Opo. Ako na, sir. Magkano lang po? Ayan, nandito na ngayon tayo sa I Got You Optical Clinic. Ayan po ang details nila.